Grabe, gutom na gutom na ako.
Hala, sir, pwede magtanong, magkano upa mo dito sa Dubai?
Oh. Ikaw na naman, di ba natanong mo na ako dati doon?
Eh kasi parang dito ka nakatira, tsaka parang malaki yung room mo dito. Magkano upa mo dito?
Ah, oo, kasi iniwanan ko na yun. Ang upa ko dito, parang ano, ba't mo tinatanong mo pa? 150,000 dirhams per year.
Per year?
Oo.
Bakit? Siguro may ano ka, no? May jowa ka ibang lahi, no?
Lah, porkit ano, may jowang ibang lahi, bakit akala mo ba pagka Pilipino hindi kayang i-afford to?
Mukhang nakaka-LL ka eh.
Yes, bakit?
Pwede mo ba ako i-tour, sir?
Tingnan mo to. Pagkatapos mo akong i-ano, judge, tapos gusto mo mag-tour dito?
Gusto ko kasi makita kung gaano kalaki yung room mo.
Sige, tara, sumama ka.
Ah, sige, sama.
Baka magnakaw ka dun.
Hindi, hindi.
Yung nakaraan may nawala talaga.
Anong nawala, no?
Yung ano, diamond.
Ay,
<laughs> So ito kasi apartment kasi siya, hotel and apartments.
Anong floor ka dito, sir?
Siyempre yung ano tayo, medyo nakaka-LL, maganda-ganda yung lugar.
Ay, bo.
Ano tayo, 26.
26.
Yes.
Floor.
Yes.
Shucks, ang taas mo.
26 floor. Tara, sama.
Di ba ako mabibini dyan?
Medyo, pag di ka marunong, tsaka pag di ka sanay.
Ang laki ng elevator nyo.
Yes, kasya rito lahat ng mga ano. Hoy, may pumindot na doon, oh. 40, 41, 42.
Parang napindot ko, sir.
Napindot mo ba?
Huwag mo nang pindutin yan, sir, kasi 26 naman tayo.
Oo. So yun, ano na ako dito, isang buwan na ako dito.
Ay, bongga.
Yes. Actually, hindi pa nga kompleto yung bahay kasi kulang pa sa ibang item. Mga gamit, mga ibang furniture. Kaya,
Eh, nasaan yung aso mo, sir?
wala pa dyan, di ko pa nililipat.
Ah, okay.
Oo. Wala pa.
Bongga naman dito.
Yes. Ito yung residential.
Residence na kasulat.
Yes. Tahimik lang dito kaya quiet ka lang, ha?
Mahigpit po ba dito?
Oo, mahigpit. Tsaka ano, maganda rin naman dito kasi nga walang masyadong maingay.
Ay, pero maingay po kayo, ah.
Ako lang naman pwede mag-ingay dito kasi ako, isa ako sa mga pinakamahal ang bayad.
Ay, kaya pala.
Oo.
Tingnan nga natin kung gaano kalaki yung
Pero ang maganda rito, kasi itong Nassima Tower, meron silang daily, meron silang monthly, meron silang yearly. And yung kinuha ko nga yung yearly, which is 160,000, ah, sorry, 150,000 dirhams per year.
Ang laki din, no? Tingnan nga natin, sir, kung sulit talaga yung binabayad mo dito.
Oo naman, sulit to.
Ano yung mga amenities dito?
Ah, may free wifi na, may gym, may valet, wifi, dewa.
Bongga.
O yan. Welcome to my humble home.
Ay, ang laki nga, sir.
Yes.
Ang laki.
Oo. Grabe dito. Dito, ayan, ito kasi hindi pa kasi kompleto. Meron kaming mini bar dito na kung saan, eh, hindi ko pa kasi siya napapakabitan ng ano dito, lagayan ng mga, yes, mga alak-alak.
Alak.
Tapos, dahil nga ano, wala pa kami masyadong furniture. Ito yung pinaka-furniture namin. Ito yung pinaka-favorite spot ko dito.
Ang ganda.
Ganon. Kasi naikot-ikot lang ako ganyan.
Ay, Ka dyan.
At eto kasi, namumove siya. Etong upuan ko, pagka...
Mamahalin po yan ah.
Yes, actually, ano to, pamana sa akin pa ng lolo ko to.
Ay, bongga. Nadala talaga dito sa Dubai?
Yes. Ha?
Nadala dito sa Dubai?
Yes! Oo.
Galing naman.
Ilalagay ko lang siya dyan and I'm gonna show you the very, very nice view na lagi kong inuupan.
Ay, bongga.
Yes, na lagi kong inuupuan. Yan.
Ang ganda nga.
Yes. So yun nga, minumove ko lang to tuwing umaga. I'm just going to sit here, relax, kakape ako, nag-edit ako ng video, nag-check.
Tapos magkakape ka, ganun.
And then, ang ganda kasi ng view dito eh. Tingnan mo naman yung view ko. Ayan lang naman ang view ko. Diba? Panalo ang panalo. Ayan ang pinaka-view ko, behe.
Ang ganda nga. Tapos makikita mo pa yung museum dyan, tsaka yung Emirates.
Yeah. Yes, ang saya-saya dito.
Ang laki, nakakalula.
Diba? So yun, okay na tayo dun sa ating sala. Dito naman tayo sa banyo. Isa lang yung banyo namin dito, mga Kayos at Kenyas.
Ay, bongga.
Oo, sa aming bisita, ito yung pinakabanyo namin. Tapos, may laundry, ano rin kami dito, laundry room.
Wow.
Yes, laundry room. Tapos may pinakasampayan.
Parang hindi ka naman naglalaba dyan.
Hindi, kasi ano, hindi naman kami ganun kabongga mag ano. Meron kaming cabinet kabibili lang namin kanina. So, kadarating lang.
Ano nabili yan?
Sa ano, Kiia. Kiia. Yes, ayan. Yan siya. Kakadating lang niya kanina. And then, ito yung aming kitchen. Yes, sa kitchen, very simple. Electric, para ano, with ano, ganito.
Anong tawag dyan?
Exhaust fan. Yes, with microwave. Kettle and everything. Yung mga simple na kailangan. Oo.
Sa bahay, no?
Sa bahay. Tapos may nagtimpla ng kape, hindi niligpit.
Ah, kaya nga, sino ba yun?
Ewan ko dyan. Pero, syempre, pwede ka pa rin maglagay dito ng ano, kung gusto mo magluto ng more. Dito pa na pwede yan, yes.
Or ibang appliances.
Pwede pang ibang appliances, which is may saksakan naman dito. Ayan, sa cabinet. Yung konti pa lang nabibili namin ano eh.
Mga gamit.
Mga gamit kasi, baka magtaas ng rent, umalis kagad kami. <laughs> Charis.
Perfect! Tapos may lamesa ka pa.
Oo, yes. Ganun siya. Mm. Ayan. Tapos ito yung ano namin. Tag ito? Ayan.
Anong tawag dyan? Dishwashing kemerut.
Dishwashing, hindi. Ano to? Taguan ng mga gamit.
Taguan ng gamit?
Oo, mga gamit. Diyan nilalagay ng lola ko.
Ay, bongga. Tapos ay, ilalabas niya lang pag may ano.
Mm-mm. Oo, pag may mga bisita, ganun.
Perfect naman ang mga gamit.
Yes, perfect. At maganda kasi dito yung interior design niya. Yung pinakamachine, ginaya niya dito, oh, di ba?
Kaya nga.
Yes. Ayun, mga ano, kaldero.
Ala, buti pinapagamit niya ng lola mo.
Yes. Pero ano, kailangan hugasan mo mabuti.
Ayan, ito double door refrigerator. Wala kami nilalagay kasi baka dumating yung ibang ano, iba namin ka-room kasi kinakain nila.
Ayan. Kala ko mag-isa mo lang dito.
Iba namin ka-room like yung ano, yung kasambahay, ganun.
Ah, perfect.
Mm. Tara, kain tayo.
Ano pagkain?
Eto, umorder muna ako kasi di ako pa marunong magluto.
Ay, bongga. Pala order ka pala.
Yes, kain tayo.
Sige, kain kasi yung ano, yung kama pa, hindi ko pa nakikita yung bedroom niyo.
Ah, ganun ba? O, sige, sige.
Masyado kang ano, gutom ka kaagad eh.
Ano ba yan? Kakaloka ka naman.
Mamaya tayo kakain. Kasama ba ako dun?
Sumama ka na. Wala kang magagawa eh.
Ay, ito na yung room.
Yes, ito yung room. Pagdamutan mo na yung room ko.
Ang ganda ng room.
So, ito yung room. Mamaya ayusin ko rin yan ulit. Yes, ang ganda ng bed natin. Ito, pakita mo mabuti ito, oh. Kasi meron, dito rin sa Nasima Tower, meron silang housekeeping, libre yon.
Ay, perfect.
Oo. Tapos, basta sasabihin ko mamaya kung ilang ano. Tapos, ito sa kwarto mo, pagkagising mo, another beautiful view.
Oo nga, kitang-kita.
Na makikita sana yan. Oo, ayan, ayan. Ayan, another beautiful view, di ba?
Ang ganda.
Yes.
Wow. Ah, bakit ganun eh?
So, yun, nagkape nga ako kanina rito eh. Tapos, ito naman, another cabinet.
Perfect.
Para may nag-doorbell.
Wala.
And ang aming napakabonggang washroom. Ito talaga pinaka-bet ko dito.
Patingin? Ano meron dyan?
Yes, ay, ito oh. Ito meron kami dito. Ayan oh, habang ume-air na ka.
Perfect. Ay!
Yes, habang ume-air na ka, nakikita ka nung nasa kabilang tower. Ay, hindi, ano siya, lumulutang siya.
Buti hindi po nahuhulog yan yung toilet.
Tara dito, habang ano, ume-air na ka, nakikita ka nung kabilang tower doon.
Perfect.
Ayun sa taas, ay, ayan, di ba, oh.
Ay, ang ganda.
Pag pinokos nila, oh, tapos ano, pwede ka pang ganito, itsura mo dito, oh, ayan, oh. Habang ume-air na ganyan ang itsura mo.
Perfect ka dyan. At saka may bathtub pa, ha?
Ay, oo naman. Siyempre, hindi kailangan, ano, mawawala ang bathtub. Yes, ito yung mga isa sa mga favorite ko. Habang naliligo ka, ayan, naliligo ka dito. Kita ka doon sa kabilang tower. Yun na talaga dito, oh.
Ang ganda.
Doon sa kabilang tower, kita ka doon sa kabila, oh. Ayan, oh, yan, di ba?
Ayan yung bago ngayon.
Pinokos. Yes, pero hindi natin yung iaano, syempre. Dahil pwede natin siyang takpan.
May pa-blind.
Ayan. May blinds. Yes.
Ang ganda.
May blind siya para kung ayaw mo makita kanila or gusto mo naman, wala na kaming pakialam doon.
Ay, hindi siya automatic.
Gano'n.
Yung pipindutin mo na lang.
Wala, hindi pa siya, hindi pa ako doon mo nalaman na hindi pa ako talaga nakaka-LL.
LL, kasi hindi pa siya smart house.
Yes, kasi tapos pwede ka rin magtago dito.
Ay, tingin.
Yes, ganun ka lang, oh.
Ay, ang galing naman.
Medyo natatakot ako. <laughs>
Bongga dyan.
Ayan.
Pwede po magtanong?
Ano?
Kasi parang hindi pa gamit lahat.
Yung alin?
Lahat na nakikita ko.
Hindi pa, kasi kakadating ko lang dito, mag 1 month lang ako.
Perfect. Ah, kasi nga may housekeeping nga kayo sabi mo.
Yeah. Yes, may housekeeping kami, panatilihin tong malinis, ganon. Yun yun.
Perfect.
Bisa mo na, napapagod na.
Kakain na ba tayo?
Napapagod na ako sa'yo.
Ay, grabe naman yan.
Oh, kumain na tayo.
Bongga naman dito. Mukhang dito rin ako kukuha ng ano ah.
Oo.
Kasi parang ayaw ko ng ano ko, afam ko eh.
Kasi, ay, ikaw talaga may afam, ako walang afam.
Mainam.
Ha? <laughs> So ito, yun nga. Meron tayong ano, daily usage. Ay, naglalapag mo yan dito para kumain tayo.
Pwede pala ilapag dito.
Nilapag mo yan dyan, kumain tayo.
Perfect talaga.
Yes. Meron siyang daily usage, which is starting off 350 dirhams.
Yan.
Tapos, meron siyang monthly usage starting off 10,000 dirhams. Tapos, yung sa akin nga yearly, starting at 150,000 dirhams per year.
Mm.
Yun, oo.
Perfect naman.
Yes, oo, hanggang ano na lang to ha. Itong lahat ng presyo na to, itong lahat ng presyo na binanggit ko na yon is hanggang September 15 na lang 2024 na mababa ang presyo. So, tataas na rin yan pagka ano, okay?
Perfect.
Yes, meron siyang complimentary internet service. Oo, in the apartment will be provided for the length of your stay. Kunyari, 1 year ka. Yun, 1 year ang internet mo.
Bong.
Ganon, oo. Okay, may chiller and utility free dewa and ano, tabrid is included. 20% discount ka sa laundry and dry cleaning. Naku, saan di mo naman kailangan gawin kasi meron kang sarili mong laundry dyan.
Ang sarili kong
Oo. Yes, tapos meron kang ano, 20% discount sa spa treatment.
ay, bong.
20% discount sa food and beverage.
Ha?
Oh, diba? Maloloka ka. 20% discount in Aurora Saloon. 20% discount sa Itan Lounge. Oh. One car parking for each apartment. Oh.
Ilan po ba yung sasakyan mo, sir?
Isa lang naman.
Ay.
Oo, may ilaw siya. Pag binuksan mo ganun, tutugtog pa. Ay, ay, ay.
Gusto ko i-tour mo ako doon. Ipakita mo sa akin next yun. Yung car mo.
Car ko, yun nga yung tumutunog nga yung pag pinindot mo.
Ah.
Tunog niya, pay, ay, ay, mukha kang buko pay, ganun. Oo. Tapos, 24 hours yun ha, valet service. Like, kunyari, pag pinatawag mo, pakuha mo sa sakyan mo, walang problema.
Perfect.
Yes, two times ha, service in a week, two times. Sa apartment mo, meron kang libreng linis.
Bongga, ang dami.
From 9 a.m. hanggang till 4 p.m.
Ang galing.
Ano yun? <laughs> Tapos, may TV cable, per ano, for the hotel channels, additional channels, yun na may bayad na yun. So, yun. Yun yung masaya dito sa Nasima Tower. Okay?
Pero wala kang TV dun sa kwarto mo.
Ayoko mag-TV doon kasi may cellphone ako.
Ah, bongga.
At saka, ang sarap manood nung ano, nung mga, yes, ng mga view of the Kemerot, Pamperot, ganun.
You. Bongga.
Kain na, kain na.
Oh, sige, kakain. Gutom na rin talaga ako. Actually, hindi naman talaga tour yung pinunta ko dito.
Alam mo,
Nagugutom talaga, makikikain ako.
ay, supal ha.
Oo.
Hindi na pagkakain mo rito, lumayas-layas ka na, kundi papatawag ko yung security.
Ah, ang higpit naman. Check mo mama yung washing mo, wala na.
Sige na, bye-bye na.